Boy kamandag, men.
Lo, totoo nga, oh, naluluto niya, oh.
Yo, what up, mga idol, sa sobrang init ng panahon, kaya yan, nagprito ako dito sa kawali. Pero gamit ko yung init ng araw lang, mga idol.
Totoo nga, kaya niyang lutuin, oh. Panoorin niyo, mga idol. Ayan, mga idol, isi-set ko muna ang aking gagamitin, yung mantika, tapos andyan na rin yung kawali, tapos yung sandok. Yan, mga idol, lalabas na tayo. Let's go.
Yan, mga idol, lalabas ko na ang aking gagamitin. Kumpleto na yan, may mantika, kawali, tsaka sandok. Yan, mga idol, nilatag ko na yung kawali, tsaka hawak ko na rin yung mantika. Papainitin muna natin, mga idol. Tapos yan, lagyan na natin ng mantika. Yan, medyo marami-rami ring mantika yan para maganda yung pagkakaluto. Tapos yan, hayaan natin mga ilang minuto.
Yan, mga idol, habang pinapainit ko yung kawali sa araw, papakita ko muna sa inyo yung kung paano kainit dito.
Yan, mga idol, kitang-kita naman kung gaano siya kainit, oh. Napakasakit sa balat, mga idol. Yan, mga lodi, babalikan na rin natin yung ating pinapainit sa araw. Yan, mga ilang minuto na rin yan, mga 10 minutes. Tapos hintayin natin hanggang sa mga 30 minutes siguro. Tapos mamaya na ilalagay na natin yung itlog. Yan, hahayaan muna natin yan, mga idol, para uminit siya ng husto. Mga 30 minutes siguro, pwede na yan. Kaya yan, fast forward, fast forward na natin, mga idol.
Mga idol, umuusok pa, oh.
Huwag natin madaliin, mga idol, para makita natin kung talagang kaya niyang lutuin. Yan, mga idol, ipapakita ko ulit sa inyo para kitang-kitang legit na legit yung ginagawa natin.
Mga idol, bibili muna ako ng itlog. Let's go, man. Parang imposible ito, mga idol, pero napakainit talaga, oh.
Sobrang init talaga, mga lodi, kaya susubukan din natin magluto sa kawali gamit lang yung araw yan. Bibili muna ako ng itlog kay Kuya John John sa may tindahan. Yan, kitang-kita naman, mga idol, oh. Napakainit talaga, oh.
12. Kuha mo itlog ng John. May isa lang. Din eh.
Yan, mga lodi, nakabili na tayo ng itlog. Yan, ipapakita ko muna sa inyo yung binili ko. Isa lang, mga idol. Tapos para makita nyo rin yung ano, yan oh, kitang-kita pa yung anino ko dyan sa sobrang init ng araw na yan. Yan, mga idol. Sasalang na natin yan, mga idol, ha. Ayan, tignan yung mga igi, mga idol. Yan oh, legit na legit yan, oh. Oh, yan oh, nilagay na natin yan, oh. Kumukulo pa yan, mga idol. Yan, kitang-kita naman, legit na legit, di ba? Sa sobrang init ng araw, mga idol, kayang-kayang lutuin.
Yan, oh. Kumukulo, oh.
Oh, di ba, mga idol, sa sobrang init ng araw, kitang-kita naman, oh. Kumukulo pa yan, mga idol, naluto niya yung itlog.
Oh, di ba?
Grabe, mga idol, oh. Luto niya talaga, oh. Yan, oh, kumukulo pa tapos umuusok. Ang init, sobra.
Oo, mga idol.
So, talagang pwedeng maluto talaga yung itlog sa init ng araw.
Legit na legit siya, mga idol, oh.
Yan, mga idol, naluto na kaya ipasok ko na rin kasi napakainit talaga dito kaya pasok na rin ako para malasahan ko na rin kung anong lasa.
Oh, di ba, mga idol, lutong-luto. Sarap, oh. Sarap. Yummy. Sarap.
Hanggang dito na lang tayo, mga lodi. Kaya habang mainit pa, gawin nyo na rin para maniwala kayo. Ayan o. Kung hindi pa kayo naka-follow sa akin, mga lodi, mag-follow na kayo at pakishare na rin tong video. Yan, kaya let's go. Bye bye.